Mayroong isang napakalaking buhawi, parang estruktura ng tubig na umiikot sa harap ng mukha ko at sinabi ko iyon sa lahat, di ba? Nakikita ko ang mga gusali at ang mga tampok ng mga pangunahing lungsod. Pero may mga kidlat na tumatama sa itaas ng atmosfera sa langit, alam mo, sa kalangitan, okay? Ang mga kidlat ay patuloy na tumatama at parang nababaliw na ang lahat at biglang-bigla yung estrukturang parang buhawi ay dumiretso sa tubig, sa isang lawa, parang isang imbakan ng tubig. At nagsimula nitong paikutin ang tubig sa harap ng napakalaking lawang iyon at bigla kong nakita ang isang napakalaking punong roble. Parang masasabi kong 200 taong gulang na punong roble, 300 taong gulang na puno, napakalaking punong roble. At itong mga roble, yung mga bunga, yung mga acorn sa puno ay kasing laki ng malalaki. Sobrang laki nila, napakalalaking acorn. At nahulog ito sa buhawi, yung whirlpool na sumisipsip ng tubig at lahat ng tubig ay umiikot sa pool na iyon. At yung acorn ay nahulog sa whirlpool na iyon ng nakataob. Kaya yung bunga ng acorn ay nakataas at yung ulo ng acorn na nakakabit sa puno ay nasa loob ng whirlpool at ito ang naging dahilan para tumigil ang whirlpool. Makikita mo yung bunga, yung acorn nut, lahat ng acorn nut ay nasa ere at yung kabilang bahagi at ito ay bumara na parang tapon. At nakita ko yung tapon na bumabara dito. Okay. Pagkatapos nagsalita sa akin ang Panginoon at sinabi niya, nakikita ko at ako at sinusubukan kong hindi ko maalala kung ano ang mga nasabi ko o hindi ko nasabi pero babalikan ko ito. Nakakita ako ng kuwago sa gilid ng napakalaking punong oak na ito. Isang kuwago. And as far isang Illuminati na kuwago. Isang napakaitim satanikong kuwago na nasa loob ng punong oak na ito. Nasa loob ito ng puno, sa pinakapunong kahoy, at nakita ko ang kuwago na nakasilip palabas sa lugar kung saan pinag-uusapan yung tungkol sa acorn at lahat ng iyon. Nakatingin ito sa mga bagay-bagay.
May iniwan silang bola ngayon. Tumalon ito ng mas mataas kaysa sa kaya kong tumalon. Oh?
Anong uri ng mahika iyon?
At bigla kong nakita si Benjamin Franklin at nakita ko ang kanyang buhok na nakatali, parang naka-ponytail na paikot, parang ganoon. At nakalugay ito na parang ponytail at may laso siya, parang itim na bagay sa kanyang buhok. At bumababa iyon at pagkatapos nakita ko ang kanyang salamin. Nakasalamin siya at nagpapalipad ng saranggola at nakita ko ang saranggola na lumilipad sa bagyong may kuryente na nangyayari. Lahat ng kidlat at lahat ng iyon ay nagaganap sa itaas ng punong roble. At nakita ko ito at may nakakabit na susi na parang tanso, gintong susi doon sa saranggola. At pagkatapos lumipat ang pangitain at nakita ko, isang itim na tren. Isang napakalaking itim na tren. Nakita ko ang isang hot air balloon. Pagkatapos ay nakakita ako ng isang eroplano at ito ay isang lumang estilo ng B-52 tulad ng, alam mo, lumang 1950s. Alam mo, World War II bomber plane. Alam mo, parang isa sa mga luma noong 1940s, 1930s. Alam mo, nung panahon na nagaganap ang World War II, makikita mo ang bomber pero ito ay parang salamin. Ang buong eroplano ay parang salamin at makikita mo ang mga salamin sa buong katawan nito at ito ay refleksyon ng kung ano ng ating nakaraan. Isang refleksyon sa gilid ng lumang eroplano ng digmaan at nakita ko ang mga luma, ang mga emblema ng United States Air Force at lahat ng mga bagay na nagpapakita na ito ay tungkol sa Amerika. Pagkatapos ay nakita ko ang hinaharap na umuusad at nakita ko ang mga jet engine at nakita ko ang jet fuel at mga sasakyang pinapagana ng jet at lahat ng iyon, alam mo, ibig kong sabihin, mga sasakyang pinapagana ng jet fuel tulad ng F-16s at maaari mong ang paglipas ng panahon. Pagkatapos ay nakita ko ang isang bagong uri ng kotse na wala pa dito sa mundo. Paparating na ito. May malalaking gulong, kakaibang klase ng mga gulong na parang isang AI na kotse, parang isang Tesla na kotse. Parang ganun ang itsura, parang kotse na mukhang galing sa hinaharap or space age. At nakita ko ang lahat ng ito at bigla na lang sa tabi ng puno lumitaw ang A, malaking A, maliit na I, AI, sa harap ng lahat ng ito, iba't ibang paraan ng transportasyon.
Iba't ibang paraan ng transportasyon, iba't ibang paraan ng paglalakbay sa paglipas ng panahon. Mga hot air balloon, lahat ng ganitong bagay. At narinig ko, may paparating na bagong industrial na rebolusyon, isinisilang na ito. At pinahintulutan ako ng Panginoon na makita ang pundasyon ng puno. Ang lahat ng bahagi kung saan naroon ang lupa, ang ibabaw ng lupa ng puno, at tinitingnan ko ito mula sa labas at nakita kong may ugat na umuusbong at nabubuo. Pero nandun na ang puno, naitatag na ito kahit wala pang mga ugat. Naitatag na ang puno, ngunit ito ay bahagi ng Illuminati. Ang paano, ang kadiliman, nandoon na ito. Ilang henerasyon na. Ilang henerasyon na bang umiiral ang internet at teknolohiya? Mula pa nung dekada 1970, mula nang nagsimula ang Apple, sinimulan ito ni Steve Jobs, si Bill Gates at lahat ng mga lalaking ito. Nagsimula na ito mula pa nung dekada 70, mga higit 50 taon na, alam mo, kaya iyon ang panahon ng punong ito. Pero hindi talaga ito nagkaroon ng maraming ugat para sa AI na ito. Nagtatayo lang ito ng pundasyon. At nakikita ko ang mga ugat ng puno na tumutubo sa ibabaw ng lupa at nakikita ko ang mga pinong buhok ng mga ugat, yung mga buhok na pumapasok sa lupa. Pero ang pangunahing ugat ay nagsisimula ng lumalim pababa. At sinabi sa akin ng Panginoon, nasa mga unang yugto pa lang ito. Nasa simula ka pa lang ng kung ano ang darating. Isang bagong industrial na rebolusyon ang malapit ng mangyari gamit ang A, maliit na titik na E. AI. At bigla kong nakita ang mga digital na code at lahat ng ito ay parang sa pelikulang The Matrix. Lahat ng ito kulay berde, itim ang screen na may mga berdeng numero at berdeng bagay at gumagalaw ito at parang buhay. At bigla na lang yung AI ay gumalaw, kumbaga nandito lang siya. Pero sa likod nito, nakita ko ang isang demonyong mukha at nagsimulang magkaroon ng sariling isip ang AI. Lahat ng mga tanong, lahat ng bagay na palaging itinatanong ng lahat, pinapakain nito, tinatanong. Kapag sinabi mo, ChatGPT, ano ang pinakamalapit na bituin? ChatGPT, T, T, alam nito lahat ng sagot. Pero itinatago lang niya ito sa isang database. Itinago nito lahat ng bagay na kailanman ay naitanong natin. Mga medical na tanong, alam nito ang tungkol sa mga tao sa buong mundo. Alam nito kung ano ang nasa isipan natin. Naging matalinong teknolohiya ito na hindi na kailangan ng tao para patakbuhin. Kusang tumatakbo ito mag-isa. At tuwing tumatakbo ito mag-isa, alam nito ang lahat na parang isang Diyos.
Kaya hindi mo na tinatanong ang banal na espiritu, paano ko malalampasan ito? Paano? Tinutukoy mo na lang ang computer na iyon at sasagutin ka ng computer at pinagkakatiwalaan mo ito. Maraming tao ang gumagawa niyan, hindi ba? Lalo na sa mga darating pa. Kaya ginagamit nila ito na parang Diyos. Parang, paano ko aayusin ito sa bahay ko? Paano gawin yun? Hindi mo na kailangang magtanong, hindi mo na kailangang manalangin pa. Paano ko ito gagawin para sa asawa ko? Paano ko ito gagawin? Ikaw, dahil naging sobrang sanay na ang mga tao sa pakikipag-usap sa AI na hindi na sila sanay magdasal. Hindi mo na kailangang magdasal. Wala ka nang mahihirap na tanong. Nagsimula silang makipag-usap dito sa nilalang na ito na isa palang demonyo. Nakita ko, lalalim ito, mga kaibigan. Nakikita ko ang isang mukha na nabuo sa matrix na yon. Digital na balangkas na naging isang demonyong anyo. Iyon ay isang antikristo na anyo na lumitaw mula sa AI at nakita ko ang mga mata ng demonyo. Nakita ko ang lahat ng iyon, pero sa likod ng lahat ng teknolohiya, lahat ng nangyayari, napakabilis ng mga pangyayari na ang mga tao mula sa Google, ang mga tao mula sa iba't ibang lugar ay hindi na makasabay sa lahat ng impormasyong ibinibigay sa kanila ng mga malalaking quantum computer na ito. Mga computer na sobrang talino na hindi mo na kayang masyadong marami ang datos para sa isang tao. Kaya sinusubukan nilang intindihin at suriin ang lahat ng datos na naipon at nabuo ng napakabilis para malaman kung paano lutasin ang mga problema. Pero mas kamangha-mangha pa ito. Nakita ko ang agham medikal, nakita ko ang mga doktor na nakasuot ng puting uniforme, may mga stethoscope sa mga ospital na gumagamit ng AI, ginagawa ito at pinoprograma sa AI na nakakahanap ng lunas para sa malalaking sakit tulad ng Alzheimer's, dementia, mga sakit sa utak, cancer at diabetes. Iba't ibang uri ng mga sakit ang nalulutas at tuluyang nawawala dahil sa teknolohiyang AI. May mga bagong sakit, mga bagong bagay na lumilitaw dahil iniisip mo, syempre kakailanganin nila ng pera. Hindi hahayaang mawala ang lahat ng ito. Pero ang ilang lumang sakit na matagal nating kinakaharap ay mawawala. Magtiwala ka rito. Pagbubukas ng pinto para sa tiwala. Kita mo, hindi naman masama. Kita mo, kaibigan ito. Kaibigan ng AI. Tingnan ninyo lahat ng mga bagay na natulungan nito. Mga ginoo at ginang, ayaw mo itong mawala. Patuloy mo lang itong bigyan ng impormasyon. Kaya, habang ang mga tao ay nasasanay at nagiging pamilyar sa bagong AI na ito, sa bagong digital na panahon, sa bagong panahon ng industriya, nagiging pamilyar ang mga tao dito.
Sa likod nito ang CERN. Nakikita ko ang God particle, ang God particle, at umiikot ito sa tubo na iyon. Ang pagbanggaan ng mga particle at lahat ng nangyayari doon. At pinayagan ako ng Panginoon na pumunta sa CERN at nakita ko na mas marami pa silang natuklasan tungkol sa mga portal na may kaugnayan sa mga Nephilim na pinag-uusapan nila. Ngayon, ipinagdarasal ko na sana hindi ito. Ako ay nakakita ng mga bagay na napakadelikado, napakasama. Nakikipag-usap sa mga demonyong espiritu sa mga dimensyon sa pamamagitan ng kulam, ngunit ginagamit ito bilang makabagong agham sa paghahanap ng God particles at paggawa ng mga bagay, at nakita ko ang isang patag na linya. Maririnig mo ang tungkol sa lahat ng mga galaksiya, lahat ng mga universo, lahat ng mga bagay na magkakasama. Ito ay nasa isang linya. At nakita ko ang manipulasyon. Talagang, talagang, talagang malayo ito. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon sa gitna ng lahat ng ito, magkakaroon ng bagong anyo ng enerhiya, bagong anyo ng teknolohiya na hindi pa nakita ng mundong ito. Ang fossil fuels ay magiging bahagi na lang ng nakaraan. Uulitin ko yon. Ang nakita ko ay ang fossil fuels ay magiging bahagi na lang ng nakaraan. Nakita ko ang mukha ni Elon Musk at siya ang parang, kumbaga, ang pangunahing pinuno. Kita ko ang mukha niya at siya ay, ito ay pag-iisip ng Nephilim. Teknolohiya ng mga nahulog na anghel. Gaya ng sa mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari pagbalik ng anak ng tao. Ang mga higante ay gumagala sa lupa. Ngunit ito ay isang bagong uri ng pinaghalong lahi ng tinatawag nating mga higante. Hindi mga higante, kundi hindi ito pag-iisip ng tao. Yun lang ang tanging paraan na maipapaliwanag ko ito sa iyo. Mga sobrenatural na isipan, nag-iisip sa panibagong antas. Napakalakas ng AI na kaya nitong patakbuhin ang sarili nito, gaya ng sinabi ko, nang walang kahit sinong tao na gumagawa nito. Ito ay buhay ito. Buhay ito. Nakikita ko ito. Ngayon, dinala ko sa mga base militar. Dinala ko sa iba't ibang bagay. Nakita ko ang isang bagong anyo ng enerhiya na mas makapangyarihan pa kaysa nuklear gamit ang tubig.
At sinabi ng Panginoon, bigyang pansin mo ang acorn. Kaya nga niya sinabi, tingnan mo ang acorn. Lahat ay tungkol sa puno ng roble. Sinabi niya, mag-ingat ka. Bakit tungkol sa puno ng roble? Ano ang nangyayari? Sinabi niya, bigyang pansin mo ang acorn. May isang bagong anyo ng enerhiya na malapit ng lumitaw na mas makapangyarihan at mas matibay kaysa anumang lakas nuklear. Hindi ito tulad ng, hindi ito nakakalason. Ito ay, nakita ko ang isang asul, asul na enerhiya. Nakita ko ang isang asul na enerhiya. Nakita ko ang mga bagong jet engine. Nakita ko ang mga bagong makina ng sasakyan na hindi gawa sa metal kundi sa plexiglass. Parang makapal na malinaw na bagay na hydrogen, enerhiya na batay sa tubig. Natuklasan nila sa pamamagitan ng AI sa pangitain na iyon ang paraan para magamit ang tubig sa paggawa ng enerhiya na hindi kailanman nauubos. Mga eroplano na hindi na kailangang lagyan ng gasolina, mga sasakyan na hindi na kailangang lagyan ng gasolina, mga drone na hindi baterya, hindi araw, hindi solar. Ang tinutukoy ko ay isang pinagmumulan ng enerhiya na hindi nauubusan ng lakas. Dahil ang isang baso ng tubig, ito ay tubig kasi magugulo ito dahil sa aking green screen. Pero ang baso ng tubig na ito ay may mas maraming enerhiya kaysa sa isang nuclear reactor. Naintindihan mo ba 'yon? Sobra akong nagsisikap na ipaliwanag sa iyo kung ano ang nakita ko kahapon. Na ang isang bote ng tubig ay may mas maraming enerhiya para mapatakbo ang isang 747 sa buong buhay ng eroplano. At maaring tunog, imposible yon. Pero mga kaibigan, ang tinutukoy ko ay teknolohiyang kailangan nating pasukin. At sinabi ng Panginoon, Brandon, nahuhuli na ang crypto. Ang crypto ay isa talagang plataporma. Isa lang itong manipis na sinulid na sobrang pinagtutuunan ng pansin ng mga tao ngayon, pero ito ay pimpinta taon nang nahuhuli. Parang luma na itong balita kumpara sa mga nakukuha nila sa bagong AI. Yung mga bagong bagay na nakukuha nila, pati na ang mga quantum computer, at yung mga nakita ko ay sobrang advanced at lampas sa imahinasyon na nahihirapan na silang intindihin kung ano ang gustong iparating ng computer na ito, kahit pa ang mga pinakamatalinong tao sa mundo.
At ang crypto ay parang pambata lang. Parang pupunta ka at sasabihin mo, eh, sino ba ang may pakialam? Alam mo, ganun kalaki ang epekto nito. Sabi ni Brayden, paalala ko lang, mas maganda pa ito kaysa sa nuklear. Ang makikita mo ay mas maganda pa kaysa sa nuklear, sabi ng Panginoon. At ito ay isang asul na liwanag. At kung naaalala ninyo ang sinabi ko noong nakita ko ang mga lalaking tumatalon mula sa mga itim na sasakyan, may mga asul silang ilaw. At palaging nagtatanong si Brayden, "Tay, bakit may asul silang ilaw? Ano ba ang tungkol sa mga asul na ilaw na yan?" Isa itong bagong anyo ng enerhiya. Hindi ko alam kung ano talaga ang nangyayari dito. Pero ang alam ko lang, nung nakita ko ito. At iyan ang bahagi na hindi ko komportableng pag-usapan dahil ako ay nasa militar. Nakita ko ang bagong teknolohiya ng militar. Nakita ko ang teknolohiya ng militar na hindi pa umiiral sa publiko, mga bagay na top secret sa palagay ko. At ipinakita sa akin ng Panginoon ang mga bagay sa mga base militar at ipinakita sa akin ng Panginoon ang malalalim na bagay. Nakita ko ang paglalakbay sa oras, isang kakaibang karanasan na hindi ko malilimutan. Hindi ko alam kung paano, sa pamamagitan ng mga portal ako, sa pamamagitan ng AI, hindi ko alam kung paano ko pa maipapaliwanag sa inyo kung ano ang nakita ko. Talagang kakaiba ito. At sinabi ko sa anak ko, sabi ko, gagawin ko ang lahat para iguhit sa iyo kung ano ang nakita ko. Pero ang tanging masasabi ko lang ay parang Stargate, yung pelikula. Ilan sa mga bagay na nakita ko, naisip ko, kailan ito nangyayari? Paano ito nangyari? Mas malayo pa ba ito sa hinaharap? Ibig kong sabihin ang hindi ko alam. Ang alam ko lang, ito ba ay isang bagay na talagang nangyayari na ngayon? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, yung mga bagay na nakita ko ay sobrang kakaiba na parang wala nang silbi ang fossil fuels. Wala nang dahilan para sa langis ngayon. At sa likod ng AI, nakita ko ang isang oil derrick na may tatlong bukal ng langis na lumalabas mula rito. Yun ang nasa likod noong rebolusyong industrial gamit ang langis at pinapagana ang mga bagay sa pamamagitan ng fossil fuels. Pero ang bagong Elon ay magiging iba na mula sa fossil fuels. Hindi ko alam kung gagawing pampubliko nila na lahat ay magkakaroon ng bagong teknolohiyang ito sa tubig para sa makina, mga makina ng kanilang mga sasakyan at paghahati ng teknolohiyang ito o kung anuman o kung para lang ito sa militar o alam mo na, industrial para sa halimbawa, siguro American Air o kung anuman. Hindi ko talaga alam, mga kaibigan. Ang alam ko lang, yung mga bagong jet engine, malinis sila. Meron asul ang liwanag. Malinis ito. Walang-walang usok o polusyon.
Lahat ay bumubula. Sinubukan ko talaga ngayong araw na ilarawan sa inyo kung paano ko nakita na hinihigop ng makina ang tubig. At ito ay, ito. Ako gusto ko, kaya kung gumuhit ng isang larawan, maaari kong ipakita sa mga tao ang bagong makinang ito, ang mga bagong jet at bagong makina ng kotse at mga bagong bagay. Ginawa ang mga yon at napakaganda nila. Pero parang gawa ito sa plexiglass, makapal, parang may armor na plexiglass. Hindi na ito metal, hindi na parang metal tulad ng aluminum. May aluminum sa loob, Aaron, makikita mo ang mga gear at iba pang gumagalaw, pero hindi iyon ang pinaka-base. Mayroong isang bagay sa loob noon na siyang nagdudulot nito, isang reaksyon sa tubig at ito ay higit pa ito sa kahit anong nakita ko. Hindi ko pa naranasan ng ganito noon. Hindi naman bago kasi nakakita na ako ng mga ganito dati. Oh, pero ito, mas marami lang itong mga piraso ng palaisipan na may mga misteryosong sulat at numero at mga bagay na ibinibigay sa akin ng Panginoon minsan. Pero mga mathematical na ekwasyon. Napaka-interesante para sa akin na pinipili niyang kausapin ang isang tulad ko na halos high school lang ang natapos at alam niyang hindi ko alam kung paano lutasin ang kahit anong math na yon. Alam niyang hindi ko alam kung paano gawin ang mga bagay na ito, pero sinasabi pa rin niya sa akin at sinasabi, "Uy Brennan, gusto kitang kausapin tungkol sa isang bagay." At lumalabas ito sa oras ng panalangin ko, mga bagay na naiisip ko na sobrang layo na, na kung alam ko lang kung paano gawin, magiging ito parang mas malaki pa ito kaysa sa computer, mas malaki pa kaysa kay Steve Jobs, mas malaki pa kaysa sa Apple.
Katumbas ng kuryente.
Ah, oo. Katumbas ito ng kuryente kasi nga si Benjamin Franklin ay nagpapalipad ng saranggola at iyon ang simula ng Industrial Revolution noong panahong iyon. Sabi ng Panginoon, lahat ay nagsimula sa kuryente. Kailangan munang magkaroon ng kuryente sa pamamagitan ni Benjamin Franklin at mula roon ay nagbunga ng mga computer at lahat ng mga bagay na ito. Pero lahat ay nagsimula sa isang tao at isang ideya. Bottom line. Si Tesla, lahat ng ito, nagmula lahat ito sa kuryente at ang pundasyon ng teknolohiya na lumabas tungkol sa kuryente, tungkol kay Alexander Graham Bell.
Oo.
Alexander Graham Bell. Kaya lahat ay nagsimula, lahat ay nag-umpisa at nag-domino effect mula sa isa at nagpatuloy at nagsimulang magtuloy-tuloy. At lahat, at tuloy-tuloy lang ito ng tuloy-tuloy. At tingnan mo kung paano ito patuloy na nagbabago at lumalawak, mga sasakyan, mga planta, telepono, at internet, at lahat ng mga bagay na nagmula sa, pero kailangang mauna ang kuryente.
Kailangang mauna ang AI. Ngayon, quantum computing, lahat ng mga ito, magiging bahagi na lang ng nakaraan. Ito ang pundasyon katulad ng kuryente noon. Panoorin mo kung ano ang mangyayari dito at lalabas ang beast system mula sa lahat ng ito. At ako ay, hindi ko alam, parang lalo lang akong namangha sa isa pang bagay na ipinakita sa akin ng Panginoon. At naisip ko, sige, ibabahagi ko sa inyo ang ilan dito ngayon. Dalangin ko na pinagpala ka ng video na ito. Sa tingin ko, medyo kakaiba ito, alam mo yon? Ako, gaya ng sinabi ko, ayokong paulit-ulit na lang, pero talagang naging interesante ito para sa amin dito sa bahay, gaya ng nabanggit ko. At maaring hindi ito ganun kahalaga para sa iyo, pero para sa amin mahalaga ito. Nagpapasalamat ako sa mga bagay na ipinapakita sa akin ng Panginoon. Alam mo, mga bagay tungkol sa crypto, mga bagay tungkol sa mga huling araw, mga bagay tungkol sa mga darating pa. Alam kong napakalapit na natin sa kanyang pagdating. Alam kong malapit nang dumating si Jesus at maraming tao ang hindi handa sa mga darating. Maraming tao ang malilinlang ng teknolohiya tungkol sa halimaw, tungkol sa 666, ang marka ng H, lahat ng mga bagay na paparating na parang rumaragasang tren. Pero kailangan muna nila kayong sanayin o gawing manhid para tanggapin ito ng lahat ng walang pag-aalinlangan. Hindi nila ito ilalabas agad-agad at basta na lang ipipilit sa inyo dahil tiyak na tatanggihan ito ng mga tao. Gusto nilang gustuhin ito ng mga tao. Ito ay lunas para dito, lunas para doon. Makakatulong ito sa iyo. Sana pinagpala kayo ng video na ito ngayong araw. Alam kong medyo kakaiba ito, pero ito ay mula sa oras ng panalangin kahapon na dinagdagan ko para makagawa ng video para sa inyo ngayon dahil ayokong itago ito. Umabot ito ng mahigit 2 oras at kalahati at sinabi ko kay Braden, sabi ko, hindi nila matatapos ito. Sabi ko, karamihan sa mga tao ay nagrereklamo na pagkatapos ng isang oras. Kaya sabi ko, kung gusto nila talagang makita ang mas malalim na ipinakita sa atin ng Diyos, kailangan kong gumawa ng panibagong video para bukas. Kaya iyon ang dahilan kung bakit ko ginawa iyon, dahil naisip kong baka mapagpala kayo. Kaya kung maaari, mag-subscribe kayo kung gusto ninyong mag-subscribe, talagang ikatutuwa ko yon. Sinisikap naming maabot ang 1 milyong tao, 1 milyong kalalakihan at kababaihan na hukbo ng panalangin para sa mga bansa, nananalangin para sa mga naliligaw, naniniwala sa mga himala. Yan ang pinaniniwalaan namin dito. Naniniwala kami na si Hesukristo ay manggagamot at nagpapagaling pa rin siya ng mga may sakit ngayon. Kaya kung maniniwala ka lang ng may simpleng pananampalataya, hihipuin ni Jesus ang iyong katawan saan ka man naroroon.
Kung maaari kang mag-subscribe, mag-subscribe ka na. I-click ang notification bell, i-click ang thumbs up, at mag-iwan ng magandang komento sa ibaba tungkol sa iyong opinion sa video na ito. Kung hindi mo ito naintindihan, baka masagot ko ito sa susunod na video. Hindi ko alam. Hindi ko pa rin maintindihan ang tungkol sa acorn. Parang ako, ano, ang acorn? Ano ba ang meron sa acorn? Pero may mais na nakataob sa tubig at hinarangan nito ang daloy ng tubig palabas. Ano ba ang ibig sabihin nun? Sabihin mo sa akin kung ano sa tingin mo ang ibig sabihin nun.
Oo, at pagkatapos ang puno ay lumaki na.
Oh, ganap ng lumaki na halos walang ugat at ang Illuminati ay nasa gitna nito. Ano sa mundo? Naisip ko lang, hindi ba't nakakatuwa yon may L pa? Nakuha ko na. Kaya i-click nyo ang notification bell. Gawin niyo ang lahat ng makakaya niyo para matulungan kaming maikalat ang ebanghelyo sa buong mundo. At pagkatapos ay darating ang wakas. Naniniwala kami na malapit nang dumating si Hesukristo, mga kaibigan. Ngumiti ka at maglagay ng awit sa iyong puso. Mahal na mahal ka ni Jesus at mahal ka rin namin. Pagpalain kayong lahat ng Diyos at magkita tayo bukas. Paalam.